Maayong adlaw diay ha, mao na po ni si Inday Bodie Mix Page, guys. Magluto ta kay ang kamunggay mao'y kinahanglan sa ato ang pang-adlaw-adlaw, guys, no. Kani guys, nagluto tag kamunggay kay duol ra magud kaayong kamunggay diri, no, na itagakuha sa mo ang kamunggay, guys, ang akong kauban sa akong trabaho. Ug kana guys, lami kay akong pagharos, guys, murag feel kaayo na ako, guys, ba kay kakauno na gyud ko sa kalamunggay, guys. Kay abi nimo ang kalamunggay gyud para sa ako, guys, ay paborito gyud kay nako na kay dito pa ako sa ko ang sa Pilipinas ay kamunggay gyud ang sakalan, guys. Mo na nga nang tungura, guys, nagharos ta kay nagdali-dali man ta, no, og haros para lang makaluto na ta kay gigutom na ang ato ang kuan, ang ato ang tungol, no, o kaayo sus. Mo nang tungura, guys, kay pati na akong lipaya kay naa day kalamunggay. Pag-abot na ako, abi na ako walay kamunggay. Sus, kay nag-ingon ang akong kauban nga tay na ako'y dala kamunggay. Mo nang ako na lang pong dali-dali kog haros haron para makuan inana og guys sa akong trabaho, guys, kay makaluto-luto mi, guys, ba niya nindot pod kay paminawon kay dili lang kay kita ra ba magkaon, daghan ta magkaon, mag-inunungay ta sa kalamunggay nga maoy ato ang gisud-an. Halos na may magkalamunggay, guys, pag naay kalamunggay kada Huwebes ay kada Huwebes man na moabot na ang kamunggay sa akong kauban kay off day man, mag off day man siya sa Huwebes. Mo na magdala siya kamunggay sa among trabahoan, guys. Ug mao na ni, guys, ang ako ang kuan. Butangan din akong sibuyas, kanang kuan, luya ug tangad. Nya ibutangan nako og kanang pinirito nga isda nga akong kauban kay nanguha po na man po kay manguha diya o manghatag diya kamunggay ba ay kanang kuan, piniritong isda diha po Chinese pud akong kauban manghatag sa so nasulbad ang amo ang gulay na adyoy kuan, piniritong isda. Og lami kay kamunggay kay kani ra wala tay lain, pero mas nindot man gud ning kamunggay ta uy, kay kung magsalita ng hamburger ba unsa ni mga pagkaon, mas lami jud ning mga healthy kaayo nga pagkaon ba. Mo nang amo ang giuso diha sa amo ang trabahoan, nangaon mi og kuan, wala mi gapalit, nangaon mamalit lang mi og mga gulay nga isagol sa among gulayon kay kaning naad mao gyud atong naandan nga pagkaon, guys, no. Mangita jud ta ani mga pagkaon na, guys, bisag asa ta maabot, mangita jud ta ani mga pagkaon nga mga ingon ani, guys, kay kaning na namat ko ano gyud nato ba, namat ko na gyud nato nga sa atong pagdako mao jud ni gulay, pero mao jud ni pinakaimportante pud sa ato ang panglawas, no, kaning ato ang ginakaon nga gulay presko, kalamunggay pagyud.
Nya perti na mong lipaya na guys kay mga na lagi ay kalami lagi, guys, kanang una-unaon ba nga Natay sudan kada adlaw ano mo sugot na lang gyud kung inana ang akong sudan, guys, kay di ko mobalibad no.
Makagulay na gyud ko diri, guys. Sa kabukalan na siya, guys. Tama.
Sampag magkada adlaw-adlaw sinimana basta kamunggay sa kalan gyud. Kanin laging usahay og wala po tay sudan. Manguan jud ta maghandom jud pud tag sudan nga kuan, pero kani jud di jud na ko ni ibaylo sa lain nga sudan. Kamunggay jud ang akong kuan. Ug kana lang, guys, daghang salamat hanggang sa next video.